Magmumukbang na naman tayo mga kaidulan. Mayroon ako ditong adobo na kangkong. Siyempre, mayroon yan na okra mga kaidulan, no? Ayan, no? Mm, siyempre mayroon tayong <clears throat> isda mga kaidulan, no? Ayan, no? Isda na pinaksiw mga kaidulan. Tulingan niya. Siyempre mayroon tayong pritong galunggong mga kaidulan, no? Ayan. Siyempre ito mga kaidulan ang ating sausawan. Siyempre kunti lang ang ating kanin. At ito na nga mga kaidulan. Unahin. Adobo natin na kangkong. Mm. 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 Okra. Mm. Sarap. Ay, yung galunggong. Tama na kayo, kumain tayo. Napakasarap. Pag ganito mga kaidulan ang ulam natin. Mm. Gulay na mga kaidulan. Always healthy, healthy yan. Talagang kunti lang ating kanin mga kaidulan. Mas marami ang gulay natin na kinakain. Sa pinapapak na isda. Mga kaidulan, prinito ko na yan. Talagang crispy crispy yan. Mm. Mga kaidulan. Mm. Okra. Napakasarap. Always mukbang tayo mga kadulam. Always healthy tayo sa gulay tayo. Mm. Mga kadulam, ha? Pag gano'n lagi ang ulam mga kadulam, mapaparami. Pero hindi na tataba sa mga kadulam kasi nga healthy yung kinakain natin. Mm. Sasawan ko, suka na may toyo, na paminta, ah, sili. Ah. Mm. Mm. Ayun. Mm. Paksiw na tulingan. Hmm? Napakasarap. Ang the best mo ito. Kangkong, halos ito mga kadula laging inuulam ko mga kadulam. Gulay. Hmm? Mm. Sarap. Mm. Kami.
Ah.
Yeah.